Kung lahat kayo na nandito, nabubuhay pa ang mga magulang nyo, magsumikap na kayo habang nabubuhay pa sila. Pinipitik pa rin ako paminsan-minsan, hindi ko man lang napaspa mama ko. Hindi ko man lang nadala sa ibang bansa mama ko. Hindi ko man lang nabigyan ng pera pang shopping mama ko. Kaya kung isa kayo na mga bata pa nandito, kung nabubuhay pa magulang nyo, magsumikap na kayo ng todo para maibigay nyo na yung deserve din nilang buhay. Now, ano ang point ko? Binago ko rason ko. Now, ano ang point ko? Huwag nyong hayaan ang past nyo ang mag-dictate ng future nyo. Hayaan nyo, kayo ang mag-dictate ng past nyo para gumanda ang future nyo. Kahit anong klaseng kwento ka pa ng past mo, pwede mo yung baguhin. Ikaw lang naman gumagawa ng kwentong yan.